Ito mga fishing, nagre na ng panangalian si JMark. Ito, tulingan.
Mga kapising, tulingan, sariwang sariwa.
Kita mo yung laman.
Oh, mga kapising, oh, sariwang sariwa, oh.
Ayan, pulang-pula.
Mga kapising, mumula.
Pulang-pula yung laman ng tulingan mga ka-fishing.
Talunin natin, Presidente Kapising.
Uh, bagong huli lang. Ito si JMark, nag-prepare na ng tanghalian.
Mga kapising, luto na.
Namumula yung laman ng isda. Doon muna tayo. At ito muna tayo sa harapan. Kay June at Bernie.
Ay.
June, gulyasan.
Hindi nga magalaw.
Ano yung nangyari? Nagbuhol?
Hangin na yan, boss, oh.
Nagkabuhol-buhol.
Hindi na yan.
Fishing, karating ni Boy Boy.
Balikan ko, kain ka muna.
Tao, tao!
Wala wala ka pag kay barko kayo doon? Ha?
Bali, dumayo si Boy Boy ng ibang spot o ibang payaw.
Wala walang pain? Wala walang pagkain doon? Ha? Kain dorado. Guantes ka, guantes. May may guantes mo na, madulas. Ayun siya, ito na. Wala wala tawid kitang?
Pain, nadaanin kita mo.
Abo dorado? Luma na ninyo?
Ito, malaking dorado.
Mga ilang milya dito? Ha? Oo, oh, tama.
Kaya makita ko na eh.
Ha? Eh?
Hindi ka nakatyaga dito, may susay dalawa.
Ha? Baka makuli ka na suicide mamaya doon. Ha? Apat lang na milya lang pala.
Ito yung huli ni Boy Boy mga ka-fishing.
Kunin mo. Walang kwantis. Kwantis mo na. Baka baka mabutas. Eh, iksian mo kuti. Iksi, iksian mo kuti lang. Hindi walang kwantis ako. Karga mo sa balde yan. Para madali.
Alam na.
Ha? Eh, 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 bigay mo sa tangigi.
Eh, tangigi.
Hindi mo kumain, no?
Ah!
Hindi ko kumain.
Malaki yan ah. Oh, tatlong kilo tangigi mo. Kilo na.
Kaya dito.
Ay, kanina?
Oo, kaya lang naman kumain.
Ay, doon lang pala wala. Malas naman.
Wala naman ako ng ganda.
Ba't walang dumawi doon?
Ha?
Walang dumawi?
Nalaros nga kagad yung kita mo.
Laros lang pala.
Pigil ako ng pigil ka.
<laughs> Sigurado naman nga kumain eh.
Wala, no?
Laros ah.
May natira yata mga twenty piraso taga. O yan ang pinakuha ko.
Ang laki din sa isda yun.
Kaya?
Wala bang kano?
Wala.
Hindi nga. Up. Wala mga kilo.
Abot ko na yung tangigi.
Tangigi, abot mo. Ay! Anim na kilo, lahat.
No. Dalawang tanigi. Ito mga ka-fishing, tanigi, huli ni Boy Boy.
May
Dalawa, dalawang tanigi.
Di makapurma?
Ha?
Di makapurma yung kita.
Ilalim wala na dyan, ilalim? Sigurado?
Wala. Wala.
Angat mo.
May baldi bird.
Ayan. Paritaan.
Sino magkaya sila plap? Oo.
Ayaw?
Sigurado balik.
Ayaw?
Ayaw.
Oh, sige. Oh, si ano, kuha mo ang kiwat.
Batang wala na?
Ito, lalaki tangigi ah.
Lutang mga tangigi harapan.
Ah, walang sa ganyan, linak talaga.
Ito, pura-pura.
Kunti.
Pulse.
May hilo, matangigi dyan, no?
Ewan ko lang.
Oh, yan yan.
Ikat mo sa video mo.
Ito, bali. Oh, banyera kay Boy Boy.
Dito na magpupuk ng hilo. Kaya kilo.
Isabay na ito sa gilid.
Oo. Sige, patong mo na yan.
Kung ka sa sako.
Wala na sabi ko lang ka. Wala.
Jun, kuha ka sako, Jun.
Apat.
Sige. Cinco.
Ah. One.
Ito, bali, dalawang banyera at dalawang tanigi ang huli ni Boy Boy.
Yan na si ano kamo. Kaya mo na kamo, Jujing.
At to, dumating din si Tipong, kakain. Kain na, Debs!
Boss, kain!
Kain! Jeng! Ito, dumawi sa kanila. Dumawi ng Dorado.
Wala ko yung...
Yan na.
Naalala mo yung girl, ba dyan tayo, God?
Yan na ko dyan, ha?
Ba dyan tayo?
Oo.
Kami na?
Ah, oo. No.
Kain!
No!
Ano na, may kalo noodles. Lumabas sa atin noodles eh.
Kain na naman, Debs! Kain na naman, Debs!
Ito na pala sa mukha. Minor
Yung kasama yung girl, si Mir yata, yung sutol niya.
Hindi, ah, yan, yan din.
Si dalawa yata sila nakalaro natin.
Oo.
Si... Ha?
Yun, dahil Dorado!
Hmm, kunin mo tayo dyan.
Dahil Dorado, oh!
Yan, wala na sila.
Dahil Dorado!
Ang kanin.
Kumakain kain. Kain nila.
Wala sila. Doon yung
Saan ko dyan?
Ang laki ng laki ng kanin.
Naglabasan yung mga dorado mga ka-fishing.
Malunok parang sila
Tigas na ito.
Yung nagtatalunan sa harapan.
Hmm? Kapal ng ano? Kain mo. Ang gusto mo kanikinig sa atin ng karne karne.
So, bali, kita-kita tayo mamaya ulit mga ka-fishing sa next episode.
Ilalaki ba? Kaya kaya konti matulog sila.
Kain muna, kain. Dahil ginutom na. Sa sobrang pagod nila.
Magsusay ka dun, boy.